Alam nyo ba mga kaibigan na kapag binusinahan ninyo ang tumatawid dito sa pedestrian lane o bumusina kayo kapag may tumatawid na ganyan, pwede po tayo mahuli at pwede po tayo magmulta. Opo mga kaibigan. Hello and good morning, good day sa atin mga kaibigan. Sino ba ang may right of way doon sa pedestrian lane? O sino ba yung sa tingin ninyo, eh sino yung mas dapat na binibigyan natin ng pansin or dapat na mas mauuna doon sa pedestrian lane? Kasi alam nyo mga kaibigan, marami ang naaksidente dito sa pedestrian lane. Totoo yan, real talk yan eh, di ba? Pero alam nyo ba sa totoo mga kaibigan, at priority po talaga dyan ay ang mga tatawid po o yung mga tao. Lane, kaya nga po tinawag na pedestrian lane yan eh. First stop, first to go, ayan. Kaya nga po pedestrian lane to kasi nga sila yung may karapatan dito na dumaan talaga. So tayo, pag meron pong tao dyan sa tabi or may tatawid, eh kailangan mag-give way po tayo mga kaibigan. Kaya nga may mga signages yan bago or kapag malapit na yung kapag malapit na yung ganyang pedestrian lane, eh, may mga signages na po yan, slow down, pedsing, o yung sinasabi natin pedsing na yung uh, pedestrian crossing, o ibig sabihin po ng pedsing. Kaya tayo mga kaibigan, kapag bumibiyahe tayo, lagi natin titingnan yung mga road sign kasi napaka-importante po na alam natin yung mga ibang road sign, lalo na yung mga pedestrian lane na yan, no? Tulad doon halimbawa may nakalagay dyan na ayan, tulad nito forty K K P H, ayan o, forty. So ibig sabihin ng kailangan hanggang forty lang yung tinatakbo natin. Oo. Diba? Okay, balikan natin mga kaibigan yung pedestrian lane na marami po ang pwede mo maging violation dyan. Sa una, kapag nakabangga ka ng tao or nakabangga, o oh, syempre tao talaga kasi pedestrian lane nga yan eh. Kapag nakabangga ka dyan, eh kayo po agad ang may pananagutan dyan. Whatever. O ano, kahit man sabihin natin na mali yung tao, bigla tumakbo o biglang hinabol yung ano uh, pedestrian lane, eh kayo po rin ang may kasalanan doon mga kaibigan. Kasi nga iba pa rin ang usapan kapag yung merong involved na tao na nasaktan. At isa pa, ang pedestrian lane po, uulitin ko ha mga kaibigan, na ay mas priority po yan sa mga tao, hindi po sa atin. Kaya wag natin naharangan, magbigay po tayo talaga sa mga tumatawid po dyan. Sa eto, marami din ang hindi nakakaalam nito or marami din siguro ang gumagawa nito. Alam nyo ba mga kaibigan na kapag binusinahan ninyo ang tumatawid dito sa pedestrian lane o bumusina kayo kapag may tumatawid na ganyan, pwede po tayo mahuli at pwede po tayo magmulta.
Opo, mga <laughs> kaibigan, meron pong violation yan. Base po dun sa seminar ni H P G ay meron po tayong violation na makukuha or maaari tayong matikitan kapag po nagbusina tayo sa mga taong tumatawid doon sa pedestrian lane. So yun na nga mga kaibigan, na respetuhin po natin ang mga tumatawid sa pedestrian lane at inuulit ko po, priority po ang mga tumatawid dyan. So minsan talaga mabagal sila, although na doon kasama na yun eh, di ba? Minsan mabagal maglakad or minsan para lang nas-, naglalakad sa buwan, parang gano'n, mabagal. Tapos tayo naiinip kasi nga gusto-gusto na natin umandar, gusto na natin bumiyahe. Pero tandaan nyo, kapag po tayo nagmamaneho, lahat po ng gumagamit ng kalsada, mga kaibigan ko at mga followers natin, ay respeto po natin. Tao man, hayop, o tao. Okay? So yun lang mga kaibigan, maraming salamat po sa pagsuporta kay Papa Henry. And ingat po tayo palagi kasi alam nyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you!